Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
A blessed day, mga ka-Daylight. Ako po si Pastor Bong de Guzman ng Jesus is Lord Church, Pandi. Start your day right, mga kapatid. Simulan ito sa panalangin, pasasalamat, pag-asa at sa salita ng Diyos dito lang sa Daylight Devotion. Araw-araw, tuwing alas otso ng umaga sa Light T V Channel at sa ating Facebook Live sa Light T V God's Channel of Blessings Facebook page. Mapapakinggan din tayo sa D W C B ninety-one point one F M sa Palawan at sa D C J V one four five eight Radyo Calabarzon. Magandang umaga po sa ating pong mga ka-Daylight. Ngayon pong araw na ito, ipatuloy na atin hong, uh, pagbulay-bulayan ang salita ng Panginoon. Naalala ko one time na meron pong isang laro na nung kabataan ho natin, marahil kayo din ay makaka-relate, na yung may isang bola na ipinapasa sa kabila. Ang tawag marahil doon ay palatamaan o yung touch ball. Ano? Nilalaro ito ng mga bata at yung bola ay hinahayaan lang na kung saan mapunta. At kung sino makahawak noon ay kung ang taya ang nakahawak, magiging taya yung hindi nakahawak. Ah, minsan, sinasabi natin, sige, hayaan na lang natin. Naalala ko yung salitang hayaan na lang natin. Meron pong sinabi ang ating Panginoong Hesus sa sitwasyong ito. Ito ho ay mababasa natin sa Matthew chapter three verses thirteen to seventeen. Kung kayo po ay meron pong Biblia, pwede hong makibukas po kayo sa aklat po ng Mateo. Ang sabi ho sa verse thirteen, dumating si Jesus sa Ilog Jordan mula sa Galilea upang magbautismo kay Juan. Ngunit tinangka ni Juan na pigilan siya at sinabi, "Ako po ang dapat magpabautismo sa inyo. Bakit kayo nagpapabautismo sa akin?" Subalit sumagot si Jesus, "Hayaan mong ito ang mangyari ngayon." Ang ganda ho nung sinabi ng Panginoong Jesus, hayaan mong ito ang mangyari ngayon, sapagkat ito ang nararapat nating gawin.
Sa verse fifteen po, upang matupad ang kalooban ng Diyos, kaya pumayag si Juan. Ang ganda ho ng kanilang pag-uusap. Sa verse sixteen, ang sabi po, nang mabautismuhan si Juan, si Jesus, kaagad siyang umahon sa tubig. Nabuksan ang langit at nakita ni Jesus ang Espiritu ng Diyos na bumabang parang isang kalapati at dumapo sa kanya. Verse seventeen, at isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalugdan." Sabi ho sa N L T version nung atin hong binasa sa verse fifteen, "But Jesus said, it should be done, for we must carry out all that God requires." God requires. Ito yung hinihingi po ng Diyos na si Jesus, ang ating Panginoong Jesus, ay mabautismuhan. At katulad doon ng nabasa ho natin kanina, sinabi ng Panginoong Jesus kay Juan, hayaan mong mangyari ito sa ngayon. Ang sarap pong isipin na ang mga nangyayari sa buhay natin, pwede hong maging mabigat o maging magaang kung hahayaan na lang ho natin ang lahat ng ito. Kaya po kapag may problema, ano, pwede ho natin sabihin, sige, hayaan na lang natin. Hinayaan ng Diyos mangyari, kaya hayaan na lang natin. May layunin ng Diyos. Kaya kung tayo ho ay nasa mabibigat na problema ngayon, pwede ho natin sabihin, hayaan na lang natin. Kayo po ngayon na nandyan, tiyak, meron pong daladalahin sa buhay, may mga problema, minsan nasa marami tayong pagsubok. Pero ngayon ho, pwede ho natin sabihin, hayaan na lang natin. Tatlong bagay lang po ang nais ho nating ipaabot po sa ating pong mga uh, sumusubaybay. At ito ho ang ating hong devotion. Una ho, hayaan na lang natin sa ngayon na masaktan ka, masaktan ka o masaktan tayo. Sabi ho sa aklat po ng mga awit, Kabanata tatlumpu't apat, talata labing walo, sabi po, ang Panginoon ay malapit sa may pusong wasak at inililigtas ang mga may bagbag na diwa. Naniniwala ho tayo na hinayaan ng Diyos na tayo po'y masaktan. Lalo na ho kung tayo'y nagmamahal sa Diyos. Lalo na ho kung tayo po'y may relasyon sa Diyos. Hindi niya hahayaan na mapahamak po tayo. Pero hinahayaan ng Diyos na tayo'y masaktan. Marahil sinasabi ng Panginoong Hesus, anak, hayaan mo sa ngayon na masaktan ka. Dahil ang pagkakaroon ng sakit sa puso o pagkakaroon ng mga problemang ganyan ay magdudulot sa atin upang tayo po'y lumalim at mapalapit sa Diyos. Ang sabi pa ho ng Roma, uh, Kabanata walo, talata labimpito, at yamang mga anak, tayo'y mga tagapagmana ng Diyos at kasamang tagapagmana ni Kristo.
Sapagkat kung tayo'y kasama niya sa pagtitiis, tandaan ho natin, kasama sa pagtitiis, tayo'y makakasama niya sa kanyang kaluwalhatian. Kaya kung tayo ho ay nasasaktan ngayon, for sure, ang Panginoong Jesus nasasaktan din. Nung siya ay nagmi-minister dito sa lupa, nasaktan, naramdaman niyang siya ay, ay tinalukuran ng mga disipulong kanyang pinagkatiwalaan. Pero marahil ang lagi niyang sinasabi, hayaan na lang natin sa ngayon. Hayaan nating mangyari ito sa ngayon. Tayo rin po na nasasaktan, hayaan na lang ho natin dahil naniniwala ho tayo na may ginagawang maganda ang ating Panginoon. Kapag hinayaan ho nating wasak ang puso o ika nga ho ay broken-hearted tayo, ang Diyos ay maraming paraan upang tayo po ay buuin muli. Para hindi ho natin hanapin sa bagay sa mundo, hindi ho sa kayamanan dito sa mundo, hindi sa posisyon dito sa mundo, para hanapin natin yung kabuuan natin, kundi para hanapin natin ang kabuuan natin sa ating Panginoong Hesus. Sabi pa ho sa Hebrews chapter twelve verse nine, higit pa dito, lahat tayo ay may mga ama sa laman at itinutuwid nila tayo at iginagalang natin sila. Hindi ba lalong nararapat na handa tayong magpasakop sa ating Ama ng Espiritu upang tayo ay mabuhay? Sapagkat sila ay nagtutuwid sa atin ayon sa ipinapalagay nilang mabuti sa maikling panahon. Ngunit ang Diyos ay tumutuwid para sa ating kapakinabangan at upang tayo ay maging kabahagi ng kanyang kabanalan. Tandaan ho natin, lahat ng nangyayari sa atin, bahagi ito upang tayo ho'y hubugin ng Diyos ayon sa kanyang nais. Pangalawa po, hayaan mo na lang sa ngayon na madapa ka. Ah, ulitin ko po ulit. Yung pangalawa, hayaan mo lang sa ngayon na madapa ka. Minsan, ano ho, pag ho tayo ay mabilis lumakad, para bang ang direksyon natin tuloy-tuloy, para bang uh, okay na. Hindi na ho natin naaalala na pwede ho tayong madapa at pwede ho tayong mahinto. Pero kailangan nating bumangon. Pwede ho natin sabihin kung tayo ho'y under po sa pagkabigo, hayaan ko na lang ito dahil may kalooban ng Diyos. May nais patunayan o may nais ibigay na kapahayagan ng Diyos sa atin. Sabi ho ng mga awit, Kabanata isang daan at apatnapu't lima, talata labing apat, inaalalayan ng Panginoon ang lahat ng nangabubuwal at itinatayo yaong nangasusubasob. Kaya po, kung tayo po ay malapit sa Panginoon, kung tayo po'y nananampalataya sa Panginoon, naniniwala din ho tayo sa panahon na tayo'y bumagsak, sa, ta- sa panahon na tayo po'y nabigo, ang ganda-ganda na ng pangarap, tuloy-tuloy na sana, pero biglang dumating na nadapa ka o nadapa tayo, tiyak na tiyak, tayo po'y ibabangon muli ng Diyos. Walang pagbangon kung walang pagkadapa. Yan po ang tatandaan ho natin, mga ka-daylight. Ano man po ang kalalagayan niyo po ngayon, ang ganda na ng negosyo, biglang bumagsak. Ang ganda na nung pinaplano sa buhay, biglang natigil. Ah, may purpose si Lord. Hayaan na lang natin kumilos ang ating Panginoong Yesus. Amen po ba? Kung kayo po na nandiyan ho ngayon ay talagang uh, kinoconvict ng Diyos, nangungusap ang Diyos, naniniwala ho tayo, iyan ang kalooban ng Panginoon. Kaya pwede ho natin sabihin, hayaan na lang natin. Hayaan na lang natin na madapa tayo sa ngayon dahil ibabangon tayo ng Diyos sa takdang panahon. Amen po ba? Praise God. Ang sabi ho ng isang may akda, ng isang quotation, si Michael Barata, a failure is not a loss, it's a gain. You learn, you change, you grow. Ulitin ko ho yun. Ang sabi ho, a failure is not a loss. Tandaan ho natin, bumagsak man tayo ng ilang beses, nabigo man tayo ng ilang beses, it's a gain. You learn, you change, and you grow. Ang sabi pa po ni Arianna Huffington, failure is not the opposite of success. It's part of success. Kaya kung tayo naghahangad ng magtagumpay, for sure yon, makaka-encounter ho tayo na tayo po'y mabibigo, tayo po'y madadapa. Kaya tandaan ho natin, sa tuwing tayo ho'y makaka-encounter ng ganyan, ah, ang Panginoong Hesus mismo, marahil nagsasabi sa atin, anak, hayaan mo lang sa ngayon. Hayaan mo lang na madapa ka ngayon dahil darating ang pagkakataon, ibabangon kitang muli. Manalangin, manampalataya, at magtiwala sa salita ng Diyos. Amen po ba? Praise God. Sabi po ng Proverbs twenty-four verse sixteen, For though the righteous fall seven times, they rise again. But the wicked stumble when calamity strikes. Kung tayo ay mananatiling nakakapit sa Panginoon, siyempre darating ang pagkakataon, makabibitaw tayo. Kaya this time, Sabihin natin, Lord, kayo po ang humawak sa akin. Tiyak na tiyak, hindi po ako mapapahamak. Bumagsak man ako ngayon, tiyak na tiyak, itatayo mo rin ako. Amen po ba? Praise God. Kaya kung kayo po ay nakakaranas ng kabiguan ngayon, kung kayo po ay nanlalamig ngayon, tila baga wala ng pag-asa, tamang-tama po, sa linaw ng salita ng Diyos, meron hong pag-asa. Praise God. Pangatlo ho, hayaan mo lang sa ngayon na umiyak ka. I-recap po natin yung una. Ang sabi nung una, hayaan mo lang na tayo po ay masaktan. At yung pangalawa po, hayaan ho natin sa ngayon na tayo'y madapa. At yung pangatlo po, hayaan po natin na tayo po'y umiyak. Sapagkat mahalaga po sa Panginoon ang pag-iyak. Nararamdaman ho natin na malapit ang Diyos sa tuwing tayo po ay una, nasaktan, nadapa, at kapag ho tayo umiiyak, ang lapit-lapit ho ng Diyos sa atin. Hini, hinahanap po natin ang presensya niya. Ang sabi ho ng Psalm chapter fifty-six verse eight, You keep track of all my sorrows. Uh, ang ganda ho, no? Uh, alam ng Diyos ang pinagdadaanan natin. You have collected all my tears in your bottle. Ang atin ng luha ay milalagyan po ang Diyos. Para bang, para bang may, may value yung atin ng luha sa Kanya. Ang bawat patak ng ating luha ay meron pong katapat na sakripisyo, may katapat na priceless sa harapan ng Diyos. You have recorded each one in your book. Hindi lang ho kinokolekta, kundi ito po'y nakarecord pa sa Kanya. Hindi man ho pisikal na nasulatin ho ito o sulatan, pero nasa puso ng Diyos. Kaya kung tayo po'y ngayon ay umiiyak dahil sa mga raming pagsubok sa buhay, hindi na kaya, pagod na ho tayo, ha, iiyak mo lang yan. Sabi nga po, normal lang na tayo umiyak. Kahit po lalaki, oh, pwede pong umiyak. Dahil sa panahon na tayo po'y umiiyak, nandoon po, malapit na malapit ang Diyos. Hayaan mo lang. Hayaan mo lang tumulo ang luhang iyan, sapagkat sa harapan po ng Diyos, yan po'y mahalaga. Sabi po ng atin noong pinag-aralan sa Matthew chapter three, hayaan mo lang. Pero alam niyo ba na ang ating Panginoong Hesus mismo ay nagkaroon din ng ganyang pagkakataon na hinayaan niya lang.
At di ba naalala ho natin na si Jesus po'y nasa Garden of Gethsemane, na bago ho siya maipako sa krus ng Kalbaryo, meron ho siyang binanggit. Matthew chapter twenty-six verse thirty-nine. Um, ito yung senaryo. Lumayo siya ng kaunti, nagpatira pa siya at nanalangin. Ama ko, kung maaari po, ilayo ninyo sa akin ang kopang ito ng paghihirap. Para hong tayo rin ho, ano? Dumating sa pagkakataon na merong problema, may pagkabigo, nasaktan tayo at umiiyak, lumuluha. Pero ano ang sagot ng ating Panginoong Hesus? Ngunit hindi po ang kalooban ko, kundi ang kalooban ninyo ang mangyari. Mga kapatid, kung ang lahat ng bagay na nangyayari ho sa atin, masakit man, magaang man, ano, sasabihin nila, magkaiba naman yung pagsubok mo sa pagsubok ko. Ang kaya mo ay marahil hindi ko kaya. Ang sa akin ay sasabihin mo, napakadali lang para sa iyo. Tama po. Pero hinahayaan ng Diyos iyon upang tayo po'y ma-develop, mahubog ayon sa pagkakatawag ng Diyos sa atin. Kaya po mga kapatid, tandaan ho natin, kapag ho tayo ay nasaktan, kapag tayo ay nadapa, kapag ho tayo'y lumuluha na sa sobrang daming pagsubok sa buhay, pwede ho natin sabihin yung sinabi po ng Panginoong Hesus, hayaan mo lang sa ngayon. Hayaan mo lang sa ngayon sapagkat ang kalooban ng Diyos na tayo po'y hubugin niyang maigi. Ang sabi ho ng unang Pedro, Kabanata lima, talata sampu, sabi ho doon, pagkatapos ninyo magtiis sa loob ng maikling panahon, ang Diyos na siyang pinanggagalingan ng lahat ng pagpapala, ang siyang magbibigay sa inyo ng kagalingan, katatagan, at lakas ng loob, at isang pundasyong di matitinag. Siya ang tumawag sa inyo upang makibahagi kayo sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kasama si Kristo. Ang sarap po, no? Ito hong verse na ito ay naging meditation ko po. Ah, nung ako ho'y bago magpastor, ayun po ay buwan po ng Marso. Ano? Ah, ako ho'y pinresent bilang pastor po ng J I L Church Pandi. Pero yung panahon na yon, nabasa ko din po yung verse na ito, First Peter chapter five verse ten. Ako ho, nung panahon na yon ay naka-schedule po na operahan sa lalamunan. Ang sabi ko, Lord, magpapastor po ako. Ang puhunan ay boses, magsasalita. Pero bakit ho ngayon ay parang tatanggalin ang aking uh, tonsil? Baka ho maapektuhan ang aking um, boses, ang aking pagpipreach. Pero alam nyo ho, sinamahan po ako ng Diyos, nagtiwala ako sa Panginoon. Ako ho'y tatlong araw na nasa ospital dito sa Maynila.
Ah, wala akong boses. Pero after ho ng three days, after three days, ah, kinalingguhan po noon, ay naka-attend na po ako ng church, pero nagsasalita po ako. And then after ng ilang linggo, naging maayos na rin po ang boses ko. At sabi ko, Lord, ang ah, tama po yung nakalagay sa salita mo, pagkatapos ng maikling pagtitiis. Uh, sabi ho ay i-mold tayo ng Diyos, huhubugin tayo ng Diyos ayon sa kanyang pagkakatawag. That was two thousand fifteen. Ngayon po ay twenty twenty-four, para bang kailan lang ho. Pero masasabi ko, ah, sinamahan ako ng Diyos. Hinayaan ko lang na maganap po yon dahil patatatagin, bibigyan ako ng lakas ng loob at bibigyan niya ako ng isang pundasyong hindi matitinag. Siya ang tumawag sa atin upang makibahagi po tayo sa kaluwalhatian na naranasan po ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya po mga kapatid, tayo na nandito ho ngayon, magpatuloy ho tayo. Ang sabi ho ng Biblia ay lahat ho'y pwedeng maulit, maulit at maulit. Opo, ngayon po pwede ho tayong masaya. Darating ang pagkakataon ay magiging malungkot. Nawa, kapag dumaan ho tayo sa cycle ng buhay, maranasan ho natin ang pagkakadapa, mararanasan ho natin ang masaktan, mararanasan ho natin ang mabigo at lumuha, pero ibibigay ng Diyos yung kanyang pangako na i-establish niya muli tayo, patatatagin niya ho tayo, at ang sinabi niya ho sa Hebrews chapter thirteen, hindi niya ho tayo iiwan, hindi niya ho tayo pababayaan. Kaya kayo po na nandiyan ho sa inyong kanya-kanyang tahanan, kung ano ho ang nararanasan niyo ngayon, pwede niyong sabihin, hayaan ko na lang ito. Sapagkat ang Diyos na nagpahintulot sa mga bagay na ito, siya din po ang magbibigay ng solusyon, siya din po ang magbibigay ng pagkakataon upang ang lahat ng ito ay maresolba at magkaroon po ng katugunan. Ito rin po ang paraan ng Diyos upang tayo'y mapalapit sa Kanya. Patuloy at patuloy na maging malalim ang ating pananampalataya sa Kanya. Opo eh, hindi ho natin nakita ang ating Panginoong Hesus. Hindi rin ho natin nasaksihan ang kanyang pagkamatay doon sa krus ng Kalbaryo. Absent ho tayo ng panahon na yon. Pero ang salita niya, ang pangako niya na nababasa ho natin, na nagiging pundasyon ng ating pananampalataya, ang siyang nagpapatunay ng lahat ng ito ay naganap at nangyari. At ang pagsama po ng Banal na Espiritu na siyang nagpapatotoo sa atin, bagamat absent ho tayo sa mga mahalagang bagay na ito, pangyayari na ito sa ating Panginoong Hesukristo, nagpapatotoo ang Banal na Espiritu. Yun ay totoo as if na tayo po ay present ng panahon na yon. At yun po ang pananampalataya. Mga kapatid, kung kayo po ay patuloy nga po nakararanas ng maraming pagsubok, manalangin ho tayo sa Panginoon. Tayo po na nasaktan, marahil iba ho ay naospital, iba ho ay wala na hong pag-asa. Ang Diyos po ay kasinlayo lang o kasinlapit lang ng isang pananalangin. Tayo po ay manalangin. Ano man po ang kalalagayan ninyo, tayo po ay lalapit sa Panginoon. Inaanyayahan ko po kayo na yumuko at tunay nga po na tanggapin po ang inaalok ng Diyos sa atin. Tayo po'y mananalangin, hindi lamang po na tayo pagpalain, kundi tayo po ay patuloy na mapalapit sa Panginoon. Sinasabi po ng Biblia, kung tayo po ay nilikha ng Diyos at tayo po ay anak ng Diyos, alam ho natin, alam ho natin na ang gusto ng Diyos na tayo po'y maging mas malalim pa sa Kanya. Tayo pong lahat ay yumuko at manalangin. Sambitin niyo po ang panalangin ito kung ninanais niyo po na maranasan ang dakilang pangako ng ating Panginoon, na ang mga salita niya ay magkaroon po ng, ng, ng buhay sa ating pong uh, buhay. Sabihin po natin, Panginoong Jesus, ako po ay nagkasala. Ako po ay isang makasalanang tao. Pinagsisisihan ko po ang lahat ng aking nagawa, inisip, sinalita, na hindi niyo po kinalulugdan. Humihingi din po ako ng tawad sa mga naisip, sa mga kahinaan na naipakita ko sa aking buhay. Humihingi din po ako ng tawad sa mga kasalanan na minana ko sa aking mga ninuno hanggang sa ngayon. Panginoong Jesus, isinusuko ko po ang aking buhay. Tinatanggap kita bilang sariling tagapagligtas, Panginoon at Hari ng aking buhay. Panginoong Jesus, ako po'y naniniwala, nananampalataya at nagtitiwala na ang aking pangalan ay isinulat niyo na po sa aklat ng buhay dyan sa langit.
Marami pong salamat. Ako na lamang po ang mananalangin. O Diyos, maraming marami pong salamat sapagkat Ikaw po ay buhay sa bawat isa na tumatawag sa iyo. At sa ngayong oras pong ito, anuman pong kalalagayan po nila, nakararanas man ng pagsubok sa buhay, problema, nawawalan man ng, pag, ng pag-asa, o nasa ospital man, Lord, meron po kayong kakayanan at marami po kayong paraan upang tugunin ang panalangin ng iyong mga anak, upang kagalingan ay maibigay sa bawat isa na nangangailangan. Ang katugunan ng pananalangin ay maranasan po ng bawat isa. Maging ang mga nanonood o nakasubaybay sa programang ito, ikaw nga po ang magpala sa kanila. Kung dumadaan man po sa panahon na nasasaktan, nadadapa, lumuluha, Lord, hahayaan po namin ang pagkilos ninyo. Maraming maraming pong salamat at tunay nga, O Diyos, ang mga anak mo na nakatunghay ngayon, patuloy na maranasan ang katuparan ng iyong pangako ngayon, bukas at magpakailanman. Muli, tanggapin niyo po ang lahat ng papuri sa aming pong pagwawakas, sa aming pong pagko-close ng, ng, ng Daylight Devotion na ito. Ikaw nga po ang magpala. To you all the glory. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Muli, ako po si Pastor Bong de Guzman ng Jesus is Lord Church Pandi na nagpapaalala sa bawat umaga ay may pag-asa. Patuloy po natin subaybayan ang programang Daylight Devotion. God bless you more. Hindi niya hahayaan na mapahamak po tayo. Patunayan o may nais ibigay lahat ng nangyayari sa atin, bahagi ito upang tayo, ang Diyos po, ay kasinlayo lang o kasinlapit lang ng isang pananalangin. Amen po.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight Devotion.